Mga kababayan ko sa buong Pilipinas, naniniwala ba kayo kapag pinag-uusapan ang Yamashita Treasure? Itong ipapakita ko sa inyo ngayon, tiyak makakapag-isip-isip kayo na posible ngang tunay ang itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War dito po sa kabundukan ng Pilipinas. Ipapakita ko sa inyo ang ilan po sa mga ebidensya na naman na natuklasan ng isa po sa ating kababayang Yamashita Treasure Hunter. Kaya tutok po kayo, panuorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito.
<clears throat> Yara bro, huwag ka nang bakag bro. Ang videohan. Kumang niyo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan o Kamindanawan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo ng mga Ilocano. May adgid na adlaw sa inyo tanan dira sa mga Ilonggo sa Bacolod kag Iloilo. Ari na naman kita subong magahambalano na naman kita sa topic naton nga Yamashita Treasure. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang topic uh, tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating napiling topic na naman ngayon ay tungkol nga po dito sa mga natuklasan. Natuklasan po ng atin pong isa sa kababayang Yamashita Treasure Hunter na nagbigay, nag-share sa atin ng bidyong ito. At atin nga po itong uh, bibigyan ng kahulugan. I-analyze po natin kung ano po ang mga ibig sabihin nitong mga human face marker sign, palatandaan ng kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Sa makatwid, ito po ay Yamashita Treasure Markers, no, na isang ebidensya na magpapatunay na tunay nga yung mga nakalagay sa libro, nakalagay sa Yamashita Treasure Code, uh, na may kayamanan talaga sa kabundukan ng Pilipinas, no? Pero bago natin pag-uusapan yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, mga subscribers, bashers, no? Haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagko-comments, panonood po sa aking mga videos, no? At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. Tuloy po tayo sa atin pong topic na pag-uusapan ngayon tungkol nga po dito sa mga nadiskubring mga palatandaan, ebidensya ng Yamashita Treasure, at ito nga po ay ang mga human face marker na nadiskubre po ng ilan sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter sa kabundukan. Ito ay magbibigay sa atin, no, ng uh, katibayan, ebidensya na masasabi nating totoo, tunay talaga itong Yamashita Treasure. At ito pong mga kababayan natin na hindi naniniwala, na sinasabing haka-haka, sinasabing walang katotohanan sa nasabing usapin kapag pinag-usapan ang Yamashita Treasure, ay para bagang ito ay nahuhulog lamang sa tinatawag na myths o uh, parang kwento na lamang na walang katotohanan. Subalit, dito po sa ating makikita na mga video na naipadala sa atin ay makikita nating totoo, tunay, may katibayan, sapagkat ang mga bidyong ito na atin pong makikita, nakikita na may mga larawan ng mga mukha na parang tao yung bato at inukita ng mga mata ang mga bato, may mga bibig. Ito po ay nagsasabing may kayamanan sa lugar kung saan ito nail-, nailagay o nagawa ito pong mga markers na ito. Nakarehistro po ito sa Yamashita Treasure Code at sa mga mapa ng mga Japanese Imperial Army. Sa makatwid, legit one hundred percent na mayroong Yamashita Treasure kapag nakakita tayo ng mga ganitong klaseng uh, mga human face marker. Subalit ang pinakakatanungan, ano nga ba ang pinakakahulugan kapag nakita natin ang mga ito? Ayon po sa Yamashita Treasure Code, That place, no? Yang lugar na yan, no? Kung saan siya nakatingin ay nariyan po ang tinatawag na Yamashita Treasure object, no? Posibleng nakatitig siya sa lugar kung saan naibaon ang Yamashita Treasure. Posible ring nakatitig siya sa lugar na kinaroroonan, na kinaroroonan ng posibleng pinagbabalutan ng diamante o diamond, kasi object, no? Uh, treasure pointer, no? Yamashita Treasure Pointer, no? Ito pong human face pointing towards treasure. Kung saan po nakatitig ang kanyang mata ay naroon po ang object o Yamashita Treasure. Posibleng nakabalot sa bato ang bagay na kanya pong tinutukoy. So sa atin pong makikita ay dalawa po ang mukha ng tao na posible nating mababasa. Mayroon pong tinatawag na nakapatagilid, no? Nakaharap. Mayroon din pong nakapatihaya. At maaaring mayroon pang ibang mga style nito na nakadapa, no? Subalit, dalawa lamang po ang ating napapansin. Ito pong nakatagilid at ito pong naka, nakatihaya, naka-flat sa itaas. Kapag mga ganitong klase ay ang babasahin natin, no? Kapag nakatihaya, mga ganitong klaseng human face marker, ay ang babasahin natin ay yung design ng mata. Always ang mata sapagkat siya po ay pointer, no? Pointing towards treasure. Ibig sabihin, ang mata ang kanyang pointer. At kung ano ang sinasabi ng kanyang mata sa kaliwa at kanan ay naroon po ang direksyon na atin pong susundan. Sa makatwid, ang mata niya ay magiging arrow, no? May makikita tayong parang mga uh, direksyon ng mata. Mayroong iba nagkukross ang mata, mayroong iba duling ang mga mata, mayroong iba na ang mata nakapatagilid, no? Mayroon naman iba na diretso ang paningin. Kung saan siya nakatingin, kung saan ang direksyon ng kanyang mga mata, ay naroon po ang sinasabing Yamashita Treasure. Yan po ay ayon sa Yamashita Treasure Code, no? Yan po ay sumusunod lamang, lamang tayo kung ano yung nakalagay po sa kodigo ng Yamashita Treasure. At ito pong mga sample, no, mga videos na naipadala sa atin ay may mga design ang mga mata, no? Mayroong mata tagusan, no? Sa gilid. Ibig sabihin, kung saan yung tagusan sa gilid, nandoon po ang direksyon, pointing, pointer. Ah, nandoon ang direksyon na papunta sa treasure. Nandoon sa gilid ang Yamashita Treasure. Yung butas na yun ay magiging arrow. Kung saan yun tatagos ay naroon ang direksyon po ng paghahanapan, paghuhukayan ng Yamashita Treasure. At kapag siya, siya naman ay nakaharap mismo, ay kung saan siya nakatitig, ayon dun sa ating nakikita sa video, kung saan siya nakatingin, posibleng yung bato na kanyang tinitingnan ay mayroong laman na diamonds, or yung bato na kanyang tinitingnan sa ilalim ay mayroong dinaganan na sekreto sa ilalim na ibinaong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Sa makatuwid, doon, doon kung saan siya nakaharap at kung ano ang design ng kanyang mga mata ay yun po ang sinusundan ayon po sa Yamashita Treasure Code. So titingnan natin ito. Panoorin natin itong uh, kanila pong uh, mga videos, no, na naipadala sa atin na isang halimbawa ng mga human face Yamashita Treasure Sign markers. Kaya uh, kung sinong magagaling dyan, ay pwede po kayong magdagdag ng inyo pong mga komento, ng inyo pong analyzation tungkol po dito sa mga bidyong ito. Kaya panoorin natin.
<clears throat> Yara bro, wag ka nang bangag bro. Ang di medyohan. Mao ni oh. Kani siya, lapos na siya diri. Kani. Hmm, nay bangag. Murag ilong. Kani. Murag lapos po ni diri, nay bangag diri. Akong giingon bro nga sentro ani diri sa lawom. Naa poy bangag diri oh. Diya. Diri, bangag na siya. Hmm. No. Klaro man. Bangag ni siya. Lusot dito. Hmm. Para maklaro nimo. Hmm. Nay bangag dito. Nay bangag nga sentro diri. So mo ni porma sa area. Busing. Hmm. Sapa na siya. Creek.
Baba.